Lumamig at panay na naman nga ang ulan ngayon dito sa Japan. Kaya naman ngayong rest day namin, instead na tamarin kami ni ate, aba ay nagluto na nga lang kami ng banana bread. At sinabayan na nga rin namin ang pagluluto ng carrot cake dahil wala naman kaming gagawin.
At
What's up guys? Ako si Penny at kasama ko pa rin si Ate Virgie, mga OFW sa Japan na mahihilig dumiskarte. For today's video guys, February 25, Sunday, naka-rest day nga kami. Nagplano kami ni ating sumimba ngayong Sunday pero umulan naman at hindi rin naman kami makakaalis dahil nagbabike lang kami. Kaya naman instead na nakatambay nga lang kami dito sa loob ng bahay ay naisipan na nga lang namin na manggawa ng banana bread at saka carrot cake. Nasanay na din nga kasi kami na gumising ng maaga kahit nga rest day. At isa pa ay hindi rin nga kami pwedeng magpalipas ng aming pagkain dahil may mga maintenance kaming iniinom. Hindi nga namin ito pinagplanuhan ni ate na magbebenta kami ng mga banana bread at saka carrot cake.
hindi
Basta gusto namin ay may ginagawa nga kami. Kaya ang naisip ko na lang ay pag nagawa na nga itong aming mga banana bread, saka na lang ako mag-aalok. Kung may bumili ay di masaya dahil makakabenta nga kami. Dito nga guys ay pinaghalo-halo na ni ate ang baking soda, baking powder at saka asin.
dahan
Dahan-dahan nga dito ni ate sinala yung kanyang mga mixture para nga hindi matapon. Nang matapos na nga magsala si ate ay inihalo-halo na nga ito para nga mas maganda yung ating mixture.
ng
Dito naman ay inumpisahan na din ni ate magbiak ng mga itlog. Bali nga 6 na itlog ang gagamitin namin sa 1.5 kilo na saging. Dito nga ay hindi na kailangan paghiwalayin yung egg yolk at saka egg white. Yung kulay puti nga na itlog yung ginagamit namin dito. Bali double L nga yung size nito para nga malaki yung egg yolk na gagamitin natin or yung makukuha. Pagkatapos nga magbiyak nung 6 na itlog, aba ay nagtakal naman dito si ate ng brown sugar. Bali 2 cups of sugar ang gagamitin natin dito. Dito nga sa pagsusukat ni ate ng asukal, halo-halo yung ating sugar.
mer
Merong brown sugar, meron naman dark na dark na sugar na sa Pilipinas pa namin nabili. Tapos hinihahaluan din ni ate ito ng white sugar. Naubusan kasi kami ng brown sugar kaya white sugar na nga lang din yung aming nagamit. Tapos yung dark sugar na galing pa sa Pilipinas, inuunti-unti namin yan kasi nga mas masarap pag yung ganong sugar ang gagamitin mo sa mga binebake mong cake.
hindi
Hindi man nga purong dark sugar yung ginagamit namin sa aming pagbibake, ay masarap pa rin naman talaga ang kinakalabasan ng aming banana bread at carrot cake.
ng cake
Nagtakal na nga rin pala si ate ng oil at ang gamit nga namin ay canola oil. 2 1/4 cups nga ang sukat ng ating langis na ginagamit. Pag naihalo mo na nga yung ating canola oil ay isusunod naman natin yung ating mixture ng egg at saka mga sugar.
pag
Dahan-dahan nga kami dito ni ate sa pagbuhos at baka nga umapaw dito sa aming malaking lalagyan.
syempre
Siyempre, kailangan nating saidin yung mga natirang mixture at sayang naman, napakamahal kaya ng itlog ngayon.
ha
Hahaluin na nga namin ito ng maigi tapos lalagyan natin ito ng vanilla essence. Bale, 1 tablespoon nga ang ginamit ni ate na vanilla essence para nga dito sa ating 1.5 kilo na banana.
Pag
Pagkalagay nga ng vanilla essence ay hahaluin nga ulit ito ng dahan-dahan. Tapos isusunod na nga natin itong ating dry mixture.
kailangan
Kailangan nga daw ulit dito ay sasalain ulit natin yung ating dry mixture para nga mas maganda yung kakalabasan ng ating banana bread.
iniiwasan
Iniiwasan nga natin dito na magkaroon ng buo-buo yung ating flour kaya kailangan ay ito ay ating sasalain. Hindi rin nga pala pinalahat ni Ate Virgie yung pagbuhos ng ating dry mixture or yung flour dahil nga lalagyan pa natin yung ating nuts.
hindi
Bago nga daw ilagay yung nuts dito sa ating pinaka-mixture ay kailangan lagyan natin siya ng flour para nga ito ay hindi magpunta sa ilalim. Isa nga tong technique para nga yung ating nuts ay scatter dun sa ating mixture at para nga hindi mag-sink yung ating nuts sa ilalim ng pan.
im at
Sa stage nga na ito ay dapat hindi mo na nga masyadong hahaluin yung ating mixture kasi nga mag-o-overmixing na.
san
Kaya eto at ang ginagawa ko naman ay inihahanda ko na yung ating lalagyan.
ban
Bale, itong ang aming mga lalagyan ay pinapahidan din namin ng oil bago ilagay yung ating mixture. Mas pansin kasi namin na kapag nilalagyan nga ng oil yung ating lalagyan ay hindi siya mas dumidikit dito.
kaya
Kaya naman kung gusto nyo ring mag-try gumawa ng banana bread o kaya naman ay carrot cake, subukan nyo rin ito para nga hindi dumikit yung inyong mixture sa mismong lalagyan. At kung ayaw nyo naman dahil medyo matrabaho ay okay lang din naman, nasa sa inyo naman yun eh.
at
Nang matapos nga kami doon sa aming original na banana bread ay inihanda na nga namin itong chocolate para nga sa aming banana bread, choco flavor. Alam nyo ba guys na naisipan lang talaga ni Ate Virgie na lagyan ng chocolate yung aming banana bread dahil favorite nga niya ang chocolate. At nung naisama na nga namin ito sa aming mga pa-order, alam nyo ba guys na ito pa yung naging best seller. Nung una nga ay nagulat talaga kami dahil ito pa talaga yung naging best seller. E de syempre kami naman ni ate ay masaya at nag-adjust na nga rin kami sa number ng ginagawa namin doon sa original tapos sa choco flavor dahil marami talaga ang umu-order ng choco flavor. Kung itatanong nyo naman kung ano ang gamit namin chocolate para dito sa banana bread choco flavor ay Belgian na nabili nga namin sa Gyumo. Kaya kung gusto nyo mag-try manggawa ng banana bread choco flavor at hahanapin ninyo yung aming chocolate na ginagamit ay nasa Gyumo lamang ito. Bale nga guys, dun sa 1.5 kilos ng ating banana ay nakagawa kami ng 12 tubs. 6 na original flavor, tapos 6 din na choco flavor, tapos may natira nga kaming kaunti kaya dito na lang namin nilagay ni ate. Habang naghihintay nga guys na maluto yung ating mga banana bread na nakasalang na sa oven ay eto naman ako at kakaharapin ko na talaga itong aking number 1 na gawain kapag nagluluto kami. Nang makatapos nga ako maghugas, abay tumunog naman na nga itong ating oven at grabe yung unang salang natin guys, ang ganda. Napakaganda nga ng pagkaalsa at pagkaumbok nitong ating banana bread pero hindi pa nga siya masyadong luto kaya ibabalik pa nga natin ito. Nang makatapos nga ulit guys doon sa pangalawang salang ay check na nga ulit natin kung ayos na ayos na ba yung loob ng ating banana bread at tamang-tama nga lamang ang kanyang pagkalambot at pagkaluto. Kumbaga guys, crunchy outside, moist inside. Habang tuloy-tuloy nga ang pagsasalang ng ating banana bread, dito naman ay si ate Gagayak na ng pang carrot cake. Pero tumigil nga muna kami nito dahil hindi pa kami nagla-lunch, kaya bumili nga muna ako ng burger sa McDo para makapag-lunch na kami at baka nga dito pa kami mategi.
Siyempre
Siyempre guys, hindi naman pwedeng puro sipag-sipag lang at diska-diskarte. Abay kain-kain din, kailangan balanse. Baka nga ikaw ay karaming pera at karaming benta, baka naman mami ay magkakasakit din lamang ay di wala rin nga yung pinagpaguran. Kaya naman kailangan may balance pa rin nga tayo. Dito na nga guys ay hinahanda na natin yung ating carrot cake at napakaganda talaga ng kulay.
sunod
Sunod-sunod na nga rin dito yung paghahango ng aming banana bread at tingnan nyo naman guys, walang kahalo-halong filter ito. Talagang napakasarap tingnan.
sunod.
Sunod na nga rin naluto itong aming carrot cake at eto nga ang itsura ng ating carrot cake. Nagkaroon pa nga ako guys dito ng urgent delivery kahit gabi na at naulan. Pero mas pabor nga sa akin to guys na i-deliver ko na itong dalawang ito kasi malapit lang naman din dito sa aming apato. Sabi nga sa amin ni ate na nag-order nito ay meron nga daw siyang pagbibigyan. Siyempre gusto din naman namin ni ate na marami pa nga ang makatikim ng aming mga ginagawang pagkain. Kaya naman kahit maulan ay di go lang tayo.
Napakataas dito. Ingat. Ay, grabe yung daan. Grabe pala yung hagdan. Napakataas. Baka makadulas. Ayan, let's go.
So ayan guys, fast forward, nandito na nga ulit ako sa bahay at nagtutulungan na nga kami dito ni ate na magbalot itong aming binake na banana bread.
But
Di na nga lamang at malamig-lamig pa nga yung panahon dahil yung mga nauna naming naluto ay lumamig na kaya nakakapag-deliver na nga rin ako. Tapos nga guys, yung isang umorder sa atin ay dadaan nga daw dito sa ating apato kaya eto, nakamenos pa nga ako sa pagdi-deliver.
mag
Bibigay nga kami sa inyo ng kaunting tips kapag nga yung saging ninyo ay hindi pa ganoong kahinog na hinog ay pwede nyo nga itong i-oven.
para
Para nga na sa ganon ay mas lumabas yung kanyang natural na tamis at saka madali siyang dudurog-durugin. Isa nga ito sa pinaka-importante i-consider natin kapag magagawa tayo ng banana bread.
in
Dapat yung saging natin ay hinog na hinog na talaga.
mas.
Mas malalasahan mo kasi yung banana doon sa iyong banana bread kahit nga ito ay nakaluto na. Hanggang dito na lang muna. Jane!